Tinambakan ng Meralco Bolts ang Air twenty-one Express sa P B A game kagabi sa Smart Araneta Coliseum. Pero hindi ang mga kumana ng puntos ang mas agaw atensyon, kundi ang pagsugot ng import ng Bolts sa dugout ng Express. Renzo Kiko, ikwento mo.
Todo ang gitgitan at banggaan sa laban ng Meralco Bolts at Air twenty-one Express kagabi. Natapos ang laro sa score na one hundred six to seventy-seven pabor sa Meralco. Pero di dyan nagtatapos ang aksyon. Pagka-final buzzer, sumugod ang import ng Bolts na si Mario West sa dugout ng Air twenty-one. Agad naman siyang sinundan ng mga teammate niya sa Meralco at hinila palayo. Target daw ni West ang Express guard na si Ogie Menor dahil sa binigay nito sa kanyang hard foul sa third quarter. Kwento ng Express guard na si Winnie Arboleda, pasugod na pumunta sa kanilang dugout si West. Pero nang di makita si Menor sa loob, siya raw ang napagbalingan nito. Depensa naman ng Bolts, mabait daw si West at di raw ito pumunta sa Air twenty-one dugout para makipag-away, kundi para makipagkamay kay Menor. Dahil sa flagrant foul kay West, suspendido ng isang game si Menor at pinagmumulta ng ten thousand pesos. Ipapatawag naman si West ng P B A bukas para pagpaliwanagin sa pagpunta niya sa dugout ng Air twenty-one. Renzo Kiko, News five.